Mabigat ang kakulangan ng hospital beds sa ating mga ospital. Sa isang kama, dalawa o minsan ay higit pa ang nagsisiksikang mga pasyente. Paano po gagaling yung pasyente kung isang kama at dalawang pasyente mag-share pa? May mga pagkakataong umaabot pa nga sa 400% bed occupancy rate. Paano gagaling ang pasyente kung ganito po ang kanilang sitwasyon at nagsisiksikan? Recently, there are reports of overcrowding in emergency rooms in some government hospitals, such as in the PGH and Governor Celestino Gallares Memorial Medical Center in Bohol. Over na po yung, nagsumobra po sila sa kapasidad. Importanteng madagdagan ang mga kama at kagamitan dito. In fact, we already passed Republic Act 12210 to increase the bed capacity of the PGH from 1,334 to 2,200.